Nagbibigay sila edukasyon tungkol sa drugs, iwasan na nila ang droga.
Ano ba tingin mo sa ating kapulisan dito sa El Salvador City ngayon?
So far so good yung observation ko sa mga pulis. Mas maraming mga mabuting pulis. Ka-aksyon ng ating kapulisan, ang rights nila, rinespeto din ng mga. Madadamay lang yung mababae. Maintain the peace and order, implement sa hindi yung mga droga basta-basta lang ipalabas dahil nandyan na yung mga uniform personnel. Mag-implement talaga sila. Na na-assign ako sa communication section sa disasters office. Need police to take action, especially the traffic accident. We have harmonic relation.
Nindot kay atong relasyon sa community. Among ihatag sa ilang nga mga information dissemination at atong mga leaflets. Ako kay tabang man to'y atong hotline dito nga anytime nga kuan ang atong community, mohatag sila impormasyon sa amo. Dako kay tabang sa pulisan sa El Salvador ang ilahang impormasyon nga gihatag, especially sa drugs.